Ano daw po ba itong C R D I at saka D four D na nakikita sa mga makina ng mga sasakyan? At para saan daw ba ito? Ito pong C R D I at saka D four D ay makikita nyo sa mga diesel engines lang. Ang ibig sabihin po ng C R D I ay Common Rail Direct Injection. Mas madalas nyo po itong makikita sa mga gawa ng Hyundai, katulad ng Accent at saka Starex. Ang ibig sabihin naman po ng D four D ay Direct Injection four-Cylinder Common Rail Diesel Engine. Yan naman po ay makikita nyo sa mga diesel engine na gawa ng Toyota na katulad ng mga nakakabit sa Hilux or Innova at saka Hiace. Pero basically yan po ay C R D I din. Iniba lang po ng Toyota yung tawag nila. Ito pong C R D I ay mas modern, mas high-tech at saka mas efficient na paraan kung papaano maipapasok yung diesel doon sa loob ng makina. Yung mga conventional diesel engine po kasi na hindi naka-C R D I, ang ginagamit po niyan ay fuel injection pump na cam-driven or crank-driven. Pag-andar po ng makina, nakakagawa na po ng fuel pressure na magsusupply ng fuel sa bawat injector. Ang mga ganitong fuel injection pump ay may distribution system na nagdi-distribute ng diesel sa bawat injector according sa firing order ng makina. Kaya lang guys, ang ganitong sistema ay nakadepende sa R P M habang ikaw ay nagda-drive. Kaya pag low R P M, mas mababa po ang pressure. Tumataas lang po yung pressure kapag high R P M na. Ang problema po pagka low R P M at mababa ang pressure, hindi po masyadong naa-atomize ang diesel or hindi nagiging pino yung pag-spray ng diesel. Mahalaga po kasi na ma-atomize yung diesel para mas maikalat ito doon sa loob ng combustion chamber na magre-result sa mas mabilis na pagliyab nito. At saka pagka mas atomized po kasi ang diesel, nale-lessen din yung unburnt fuel. Kaya less din po ang pollution. Mas maganda ang andar ng makina at saka mas efficient ang power na makukuha mo sa bawat patak ng diesel. Walang iniwan po yan sa papel. Kapag ang papel ay nakabilot, tapos yan ay sinindihan nyo, matagal po yan magliliyab at malamang na maraming matirang parts na hindi nasusunog. Pero pag ang papel na to ay pinaghiwa-hiwalay nyo at saka nyo yan sinindihan, mas mabilis po yan magliliyab at malamang na masunog po yan lahat. Halos walang matitira na hindi sunog. So same principle po yan sa loob ng makina natin. Mas atomized po ang fuel, mas mabilis po itong masusunog at mas malilesen ang unburnt fuel.
Yan po ang dahilan kaya na-develop itong C R D I. Alam nyo guys, nineteen sixties pa nung mag-start itong C R D I na inimbento ni Robert Huber. At ginagamit lang po ito noon sa mga heavy-duty vehicles. Pero sumikat po ito noong nineteen nineties nung nai-adapt na po ito sa mga makina ng kotse. Meron po itong common line or rail na magsusupply ng diesel doon sa mga injector. At kahit mababa po ang R P M ng isang makina, ay mataas ang pressure sa loob nito. Actually, umaabot po ng hanggang twenty thousand P S I. Kaya mas na-atomize ang pagpasok ng fuel doon sa loob ng makina. Walang iniwan po yan sa shower, sa banyo natin. Pagka mahina ang pressure ng tubig, ay hindi po maganda ang spray ng shower head. Pero pagka malakas ang pressure ng tubig, maganda yung spray ng shower head. Mas kalat po ito. Yan pong high pressure na pag-distribute ng fuel sa makina ay nagagawa ng C R D I dahil mas marami po itong medyo complicated na mga pyesa. Meron po itong electronic na fuel pump, electronic control unit, mga sensors at saka syempre injectors. Mula po doon sa fuel tank ay dadaan po ang diesel una sa fuel filter para masala po kung sakaling merong dumi. Then dadaan po ito sa fuel pump. Then next naman po sa pressure regulating valve na lalong magpapataas ng pressure papunta doon sa common rail. Tapos mula po dito sa common rail ay maidi-distribute na po ang fuel sa mga injectors. Pero lahat po yan ay kinokontrol ng E C U. Accurate na nakokontrol po ng E C U ang fuel system ng C R D I dahil nababasa niya po yung mga information na ipapasa ng throttle position sensor, ng temperature sensor at saka ng speed sensor. Kaya kahit papaano po ang drive na ginagawa nyo, yan po ay nababasa ng E C U. Alam niya kung ikaw ay naka-idle lang, kung ikaw ay aarangkada, kung ikaw ba ay aahon na may mabigat na karga, kung ikaw ba ay tumutulin or nag-i-slow down. At depende po sa kung papaano kayo nagda-drive, ay makakalculate ng E C U ang saktong pressure at saka saktong fuel na kailangan ng makina. At dahil dyan, asahan nyo na yung mga makinang C R D I ay mas fuel efficient, mas malakas, less ang pollution at saka mas tahimik kaysa doon sa mga conventional na diesel engines. Pero syempre guys, wala namang makina na perfect. Ito pong C R D I ay mayroon ding imperfections or disadvantages. Ang number one na po dyan ay mas complicated po ang design nitong C R D I at mas marami po itong pyesa. May kasabihan po sa automotive na more parts means more possibility of breaking down. At dahil mas high-tech at saka mas marami po itong parts, natural lang na mas mahal po itong i-manufacture.
Mas mahal din po itong i-maintain at saka mas mahal pong gawin kung sakaling masisira. Actually, meron pong mga ordinaryong talyer na hindi po ito kayang gawin. At i-refer na lang kayo sa mga talyer na mas able na gawin itong C R D I. So guys, I hope na na-explain ko ng maayos itong C R D I. Huwag niyo po sanang kakalimutan mag-like, mag-share. Tapos doon po sa mga hindi pa nagsusubscribe, pakipindot niyo na po yung subscribe button. Isabay niyo na rin po yung notification bell. Muli, ito po si Kuya Mikmik na nagsasabing, palagi kang lamang pag marami kang alam. Bye-bye!